Magbibigay po tayo ng tips paano tatangkad. <laughs> Alam ko itong gusto niyo topic, di ba? Merong uh, pag-aaral, siyempre pagdating ng eighteen years old o mga eighteen to twenty, medyo mahirap na tumangkad, di ba? Kasi uh, nag-close na yung mga growth plates natin eh. Pero magbibigay pa rin tayo ng tips mula bata, teenagers, ano gagawin para tumangkad. Pero pag edad twenty, thirty, forty, meron pa rin paraan na medyo may stretch mo itong mga cartilage dito, yung mga buto-buto na medyo mas maganda para tumangkad konti. Tapos pagdating ng edad fifty pataas, ang nangyayari lumiliit na tayo eh, pumapandak. So ang tips natin doon, paano hindi lumiit. Uh, let's say, pinanganak ka, five five ang height mo. Pagdating mo ng sixty, seventy years old, hindi ka na five five, maka mabawasan ng three inches, maging five two na lang. So, pag may edad na, paano na lang hindi lumiit? Pero basically, more height ang gusto natin. Yan. Siyempre, bata, kahit mga may edad din, kailangan natin ito, itlog. Okay, ang itlog, lalo na sa bata, oh, one egg in a day, may protina, may vitamins, yan, may vitamin D, kailangan yan para sa buto. So, one egg a day pwede sa bata. Very healthy. Dapat, syempre, kompleto yung pagkain mo. Healthy lifestyle, complete food. Pag healthy food, kompleto yung mga kailangan ng buto natin para mag-form. Pero basically, ito yung mga vitamins and minerals na kailangan ng buto natin. Vitamin D, yan ang mga vitamin D. Konti lang pagkain may vitamin D, isda, uh, itlog, keso, yan o. Yan ang may vitamin D. So, kailangan yan para ma-absorb yung phosphorus and calcium. Vitamin D sa araw din, pwede rin magpa-araw konti, lalo na kung bata ka pa. So, very important yan. Basically, ang mura lang yung itlog dyan eh. Vitamin B one, kailangan din for growth, digestion. Kailangan yan para sa blood supply ng katawan natin. Nakikita to sa rice, peanuts, pork, soybeans. Yan. Mga beans, maraming vitamin B one. Mga gulay natin, meron din yan. So, vitamin D, vitamin B one, vitamin B two, riboflavin, kailangan din to. Ayan, ang mga isda, egg pa rin, konting karne, konting manok, egg white, turkey breast, yan. Para sa balat, para sa buhok, para sa nails. Green leafy vegetables, maraming vitamin B one at B two rin. Pwede yan sa buto. Vitamin C, syempre, antioxidant, pampalakas ng immune system, para hindi magkasakit itong mga citrus fruits natin. Very important yan.
Calcium at phosphorus, di ba? Para sa buto, pampatigas ng buto eh. Pag malambot yung buto, baka ma-fracture, di ba? Lalo magkakaproblema. So, dairy products talaga calcium. Pwede rin mga soy milk, pwede rin mga mani, almonds, peanuts, cheese, lahat yan, meron yan. Ayan, oh. Phosphorus, meron din yan sa isda, sa peanuts. Dairy products, tsaka mga gulay-gulay natin, marami din, may calcium din yan. Ito yung mga gulay na importante. Tingnan natin, no? Kangkong, spinach, green leafy, yan, no? Maraming calcium, vitamin B, maraming fiber. Turnip, ano, Doc Lisa? Sa taga, singkamas, okra, pwede rin. Beans, nasabi ko na yung beans, di ba? Napakaganda. Green peas, broccoli, cauliflower, may vitamin K. Brussels sprouts, tsaka bok choy. Parang mga pechay natin yan, kailangan natin yan. So, yan ang kailangan mong ingredient habang bata ka, kahit may edad, para at least uh, matibay ang buto natin, maganda ang blood flow. Nga, pinakita ko na sa inyo, ha. So, bukod sa pagkain, kailangan din may exercise. Yung mga bata, mas maganda yan, no? Nagtatatalon-talon, diba? Nai-stimulate yung growth, eh, naglalakad-lakad. Like ganito, kung habang bata ka pa, kaya mo pa mag, mag-pull ups, nai-stretch yung katawan. Maganda yan. Kahit ilang seconds. Yan ang magandang exercise sa mga bata. Tulog, very important. Kaya nga may kasabihan, di ba, pag child star, medyo hindi matangkad ang child star. Bakit? Kasi nga, eh, siyempre, maraming T V shows, maraming guesting, laging puyat pag bata. Walang growth hormones. Kulang ang growth hormones. Kaya dapat mahaba ang tulog ng bata. Kaya yung mga batang laging puyat, laging nagse-cellphone, pumapandak. Ayan, no? Children, nine to ten hours sleep. Adolescent, eight to nine hours. Teens, fifteen to seventeen, at least eight hours. Ayan, no? Natulog lang, oh, tumangkad na siya, oh. Pwede yan. Uh, other exercise, swimming, cycling, maganda lumuluwag eh. For flexibility kasi, mas flexible yung mga buto natin, mas flexible yung katawan, hindi siya naiipit. Hindi siya. Pag nag-tighten yung muscle natin, parang nahihila, pumapandak tayo. So, yan ang mga exercise na maganda. Exercise, ayan, no, thirty minutes, kung ano man gusto nyo. Healthy bones para tumaas. Habang kaya pa. Maraming tubig. Okay, hindi pwede dehydrated. Maraming tubig, eight to ten glasses para gumana yung mga selula ng katawan. Bawas alak, bawas kap-, kape, bawas sigarilyo, at iba pa.
How to increase your height. Ayan o. Oh. Proper sleep, water, sunlight, vitamin D, gatas, itlog. Yan, bago matulog, height in progress. Simple lang posture. Kung titignan nyo to, tignan, tignan nyo lang itsura, oh. Marami sa atin, kahit ako, kuba ako eh, di ba? May time kuba. So, oras na magkuba kang ganito, eh, no, nawalan siya ng two inches, oh. Dumiretso lang kayo, tatangkad na eh. Ay, no, diretso lang talaga eh. Dapat aware eh. Kasi pag ganito, titigas na yung muscle mo. Hindi ka na makakadiretso. Masasanay na, maiipit na yan. Pag diniretso mo, mag-i-spasm na yan. So, sanayan. Parang mga military, di ba? Talagang, ano, tapos chin up din, ganyan, chin up. Pag nakayuko, eh, mas pandak. Dapat ganito, the two fingers dito, double chin, ganyan, no? Atras mo. Marami kasi forward neck, eh, nakakapandak, ganyan, no? Atras mo rin. No? Yan, tapos diretso, pampatangkad yan. Minsan, one inch tinatangkad yan eh. Huwag magpataba. Mas mataba, mas pandak, mas mabigat. Okay? Mas naiipit ang tiyan, ang likod, sa taba. Hindi ka makastretch dahil yung bilbil ang nag-iipit. Diba? Hindi mo maabot paa mo dahil sa bilbil. So, nakakapandak din pag mataba. Ito, maganda na. Exercises para tumangkad. Eh, no, higa lang, oh. Parang ganyan, no, taas lang yung kamay, oh. Para ka nag, uh, ano tawag dito? Nag-iinat, nag-iinat sa umaga. Ayan, oh. Pilit mo ibaba yung daliri mo sa paa. I-try nyo to. Kahit ano height nyo, kahit wala pang five feet, kahit four eight lang kayo. Yung paa nyo, pilit nyo ibaba. Kamay nyo, pilit nyo itaas. Kung gusto mo, may humila dito, may humila konti.
Pahabain.
Uh, pilit pahabain, nai-stretch yan. Saan lumuluwag? Sa likod eh. Ang spine natin, pag lumuwag, maganda. Kaya nga po, pagising sa umaga, mas matangkad ka. Kasi nga, ano eh, relax yung spine eh, naghiwalay. Oo. Pero, pag hapon na, gabi na, buong araw ka na, bumagsak ka na, pumandak ka na. Suka-, sukatin mo. Pagising mo sa umaga, siguro one-fourth inch higher ka. Yan. That, ano, ito maganda, Superman. Tawag dito, Superman stretch eh, para kang Superman. No? So, tinataas mo para tumigas tong likod. Yan na nakataas. So, ten seconds. Superman stretch. Maganda pa yan sa stomach. Maganda yan sa back. Pag stretch, exhale. Exhale tayo. Yan. Ito mahirap to, pull up eh. Yung mga kaya mag-pull up, ako hindi ko kaya to. Ito na lang tayo. Uh, chin tuck. Chin tuck na lang tayo. Ito na lang kaya ko. Ito kaya ko. Ito hindi ko kaya. Delikado.
Ayan. Meron ding mga sakit na nakakapandak. Baka may thyroid problem, baka may ibang syndrome, kulang sa growth hormones. Papacheck tayo sa doktor. Baka may lahi kayo na kumatangkad naman parents mo tapos hindi ka matangkad. So baka may diferensya. Ito, may problema sa spine. Tulad na sinabi ko, ayan, oh, depende sa kurba. Kurba, baka may scoliosis. Ayan, oh. Kaya kailangan exercise para dumiretso. Lahat ng anything na tabingi ang likod, scoliosis, kyphosis, whatever, nakakapandak siya. Tumatanda. Sinabi ko sa inyo, di ba? Age fifty, sixty, seventy, ang goal natin, wag lang lumiit. Kung dito, height mo, five one. Baka dito, four eight ka na lang. Di ba? Tingnan mo, lolo-lola natin, paliit ng paliit. Paano? Rumurupok. Humihina yung mga dito, yung mga nakadikit, kaya bumabagsak, tapos nakukuba pa. Yan ang nangyayari. Humihina.
Spine.
Lugot. Okay, spine. Ito pinakamaganda. Ako, lagi kami nagpapamassage ni Doc Lisa. Dapat marunong yun nagmamassage. Huwag sobra, huwag kulang. Sobrang massage, baka mapilay ka. Pag kulang naman, walang epekto ito. Nililinis between the spine. Eh, no, may muscle yan between. Eh. Nililinis, eh, no, niluluwag. Oh, nakita niyo na. Pag niluwag yan, kakamassage natin, Doc Lisa, parang tumangkad nga ako, almost one inch. Eh. Dati, five seven and a half ako. Dati, five eight ako. Tapos bumaba ng mga five seven and a half. Nung kaka-massage-massage from five seven and a half, five eight and a half ako. Tumaas, kakaluwag. Naluluwag yan, no? Pag naluwag niya, kasi yung muscle, pag tumigas yan, iipitin niya, nakita niyo may space. Pag sumikip yan, mawawala ang space, didikit ka. Ayan, no? Yan lang, pampatangkad yan, yan. Buong, buo hanggang dito sa may puwetan, hanggang sa leeg. Cat and camel, stretch, yan, no? Cat and camel. Baba, taas, baba, taas, niluluwag mo rin, no? Niluluwag mo to. Side view, ito twisting, para din sa likod. Medyo mahirap to kung mataba ka. Dahan-dahan lang, may tulong din yan. Finally, itong mga stretches ito, paatras, oh, hyperextend. Oh. Ayan, oh. Hyperextend. Pero usually, minamasahe muna bago magawa. Neck. Neck stretch, pampatangkad. Dito rin, oh, pampatangkad. Mga stretch natin. Ano. Lahat yan. Tapos, pwede mo imagine yung ulo mo nakatali, merong, merong kable na sa taas na hinihila ulo mo pataas. Isipin mo parang may lobo na ano, inaakyat yung ulo mo. Ayan, parang tumatangkad ka mag-isa. Isipin mo ng ganyan. Actually, gawain niya ng mga model. Eh. Di ba? May, pa, may apple pa dito. Ayan, oh, stretching.
Tingnan niyo yung mga stretch. Oh. Kamay, oh, Doc Liza. Ito. Ito, ayan, oh, stretch. Oh. Hinga malalim. Pag-exhale, exhale. Taas kamay. Ayan, oh, tiptoe. Ayan, oh, hamstring stretch. Stretch. So, pag ini-stretch mo yung katawan mo, ini-stretch mo, may massage pa, maluluwag mo, mas tatangkad ka or ma-maintain mo yung height mo. Ito yung gagawin natin para hindi tayo lumiit. Okay? Sana nakatulong po tong tips para mas tumangkad or pag may edad na para mas hindi masyado lumiit. God bless po.